Pinatay nila ang mama mo. Babaha sa buong Pook Paraiso ng dugo ng mga Perez.
Puro na lang patayan dito sa paraiso. Wala na bang makakapigil sa kanila?
Puro brutal.
Si Dwayne, lumalaki makasalanan ng anak ko.
Ang natutunan ko, hindi mo pala dapat sukuan ang taong mahal mo kahit mahirap siyang mahalin.
May balita ka na ba kung sino man ang may gawa ng church bombing?
Wala pa.
Baluarte natin to. Bakit hanggang ngayon hindi pa rin natin nalalaman kung sino man ang responsable?
Don Silvio, may bisita ho kayo.
Welcome. Pinatay ninyo si Ivory.
Pinatay ninyo si Don Pedro. Itigil na natin to.
Pwede na kitang patayin ngayon.
Regalo ni Don Pedro, maliit, tahimik, pero sapat na para siguraduhin hindi na masusundan ang lahi mo.
Ibang klase ka talaga, Ruby.
Hindi ako naging asawa ni Don Pedro na hindi man lang natutong lumaban.
Gusto mo mailigtas si Dwayne? Dalhin mo sa akin si Stanley. Buhay ni Dwayne, kapalit ng kapatid mo.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karagarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot, mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kukawa sa kawal, pero pa sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan.
Matalas yung mga panabararaw.
Sumigaw, huwag ang lupa ay gumalaw.
Siya ang magiging naso kapag kanilang baluti, baluti ng palaso.
Wala mong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung naghalo ang balat sa tinalupan.
Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayat ng muhunan? Teka sandali,
mga gawi ko yung nabura.
Ako nang magpapala, Panalo para titang bimbo, pagkato sa para sa ayuntamiento.
ako yung nakatira.
Teka nga, sino ba nagpapapapel? Mga pangalan natin tinala sa papel. Ay naku, makibahagi, huwag ka nang pumapel. Punitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Nagsusumigaw kahit napabulong.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa pagkapi.
Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi.
Pagdating ng
bukang liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na
tatlong bituin at isang araw.
Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mapunta na pala yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Tatagong, tatagong, tatagong. Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso man dirigma, di papadikta.
Puro na lang patayan dito sa paraiso. Wala na bang makakapigil sa kanila?
Puro brutal.
Lumaki sa tatay ko!
Check, bata.
Toy.
Buti lang dumating ka. Nandito ako dahil kaibigan kita, Dwayne.
Hindi. Hindi ko magagawa yan. Handa akong gawin lahat.
Nakikiusap ako. Tigil mo na to. Tigil mo na yung gera sa mga kastilyo. Maraming mga inosente ang madadamay, mga bata na walang kalaban-laban, mga matanda na walang kalaban-laban.
Inosente? Bakit? Yung tatay ko, hindi ba inosente? Bakit siya pinatay?
Di ba namatay rin yung tatay ko?
Alam ko yung pakiramdam. Alam kong galit na galit ka. Alam kong gusto mong gumanti. Pero hindi ibig sabihin na yun yung tamang gawin. Hindi.
Eh kung ganun, Toy, kahit sunugin ko pa yung buong Pook Paraiso, wala kang pakialam. Gagawin ko.
Dwayne.
Para sa tatay ko.